Beach wedding sa Saranggani niyanig ng lindol. Viral online. Narito ang NEWSCOOP. Binulabog ng malakas na lindol ang beach wedding na ito sa Glan, Saranggani. Sa kuha ni Shin Chin, makikita ang bride and groom na ninanamnam ang paglalakad papuntang altar. Ilang segundo lang, nakaramdam ang ilan sa kanila ng mahinang pagyanig. Napalitan naman ito ng sigawan ng lumakas pa ang paglindol. Ang iba naman ay napahiga o napaupo sa lupa habang nangyayari ang pagyanig. Dahil din sa panik at takot, hindi na umalis sa pagkakaupo ang ilang bisita. Nahagip din sa video ang hindi na normal na laki ng alon sa dalampasigan. Dahil sa pangyayari, pansamantalang naantala ang wedding ceremony. Sa kabila ng takot, itinuloy pa rin ng mga ito ang kanilang kasal na nagsisilbing patunay ng lakas at katatagan ng pag-ibig ng dalawa. Nitong November 17, nang yanigin ng magnitude 6.8 na lindol ang Davao Occidental kung saan ikinasira ng mga establishmento at paaralan.